Pinapayagan nga ba tayong mga domestic helper na magpakulay ng buhok at maglagay ng nail polish at magsuot ng mga seksing damit? So kung gusto nyong malaman, panoorin ang buong video. Hello viewers! Welcome to my personal vlog. Liezyl is here again for another video, and if you are new to my YouTube channel, please don't forget to like and subscribe. And welcome to my personal vlog, and for this video, pag-uusapan nga natin yung parte sa kulay ng buhok dahil ngayon nga ay ako ay nagpakulay ng pula. Yes po, napaka-bright ng color na pinakulay ko, pula. So marami kasing nagtatanong sa akin, kadalasan kong nakaharap, hala, nagpakulay ka, pumapayag lang ba yung amo mo? Anong sinasabi ng amo mo? Kasi nga, yung kulay na pula is hindi siya common. Kadalasan kinukulay yung mga light brown, yung mga dark brown na hindi talaga siya masyadong kita. Pero sa akin ay red na red yung kulay. Kaya marami sa ating mga kababayan, lalo na't kahapon ay umattend ako sa workshop, marami talagang na-intriga at nagtanong na okay lang ba sa amo mo na nagpakulay ka ng buhok? At dahil nga dito sa Hong Kong ako ay maarte at napakaraming arte sa katawan, lagi din akong nagne-nail polish. So meron akong set ng nail polish na iba-ibang color, yung mga bright color, yung mga green, blue, yung mga napaka super bright color. Mahilig ako ng ganon, so naglalagay din ako. So kung matanong nyo kung nagtanong ba yung amo ko or may sinasabi ba yung amo ko, sasabihin ko sa inyo na wala. Dahil alam nyo ba, dito sa Hong Kong, yung nagkukulay ng buhok ko is mismo yung amo kong lalaki. Yung amo kong lalaki is merong parlor dito sa Hong Kong. Siya yung may-ari ng isa sa mga parlor dito sa Hong Kong at yun din yung business nila. Sila din yung gumagawa ng mga kulay na kinukulay sa kanilang mga customer. Kaya naging libre na lang ako magpakulay sa kanya. Sasabihin ko lang sa kanya na gusto kong magpakulay at ganito yung color na gusto ko. So, kukulayan niya naman ako kung kailan siya free. So, ayun na nga, napag-isipan kong magpakulay ng pula. Sabay nga kami sa amo kong babae na nagpakulay dahil last 2 months ago, nagpakulay ako ng light brown. So, of course, 2 months ago, medyo tumubo na yung aking buhok and pinalitan ko na din ang kulay na pula. So, napakabait yung mga amo ko dito. Actually, sila yung nag-offer sa akin. Sabi nila sa akin, habang nakukulay yung amo ko babae, sabi nila sa akin na gusto mo bang magpakulay? Sabi ko, kakakulay ko lang. Sabi nila, kung gusto mo okay lang. Ay di nagsabi ako, nag-search ako ng mga panibagong kulay na kakaiba na hindi ko pa naranasan dahil dito lang nga sa Hong Kong ako nagkukulay ng buhok ko dahil sa Pilipinas hindi naman talaga ako pumupunta ng parlor. Of course, wala tayong budget dyan. Pag dito sa Hong Kong, pag sa parlor yan, of course ayaw ko. Pero dito sa amo ko, dahil nga libre naman, eh why not, diba?
And bakit nga ba natin pinag-usapan to? Alam nyo ba dito, viewers, sa Hong Kong, kadalasan talaga ayaw ng mga amo na nagkukulay yung mga kasambahay. So meron akong mga kaibigan dito na mangilan-ngilan lang na kung gusto nilang magpakulay na hindi nga yung kulay nila na light color, yung mga dark color, kailangan pa talagang itanong nila sa employer nila na magpakulay ako ng ganito, okay lang ba? So tatanungin ng amo, anong kulay gusto mo? So ganito, ah, wag dyan, wag yan. Yung mga ganun, hindi ko alam bakit ayaw nila. Pero may mga amo talaga na parang ayaw nilang masyadong maarte yung katulong nila. Bakit ko ito ginawa ng vlog? Dahil nga pagpunta ko dito sa Hong Kong, meron akong dark color na parang dark brown. Sabi ng agency talaga tanggalin. Huwag maglagay ng nail polish at huwag maglagay ng color dahil ayaw na ayaw raw ng mga amo. So dito ang reality pagdating sa Hong Kong, nakadepende naman talaga yan sa amo, viewers. Nakadepende kung amo mo is masyado kang pinapakialaman at ayaw na masyado kang maarte or whatever, sasabihan ka talaga. Pero marami naman mga amo dito, viewers, na open na open. Of course, alam naman nila na besides from being domestic helper, gusto din nating magmukhang maganda sa paningin natin, sa paningin ng iba, kaya tayo gumagawa ng mga kolorete. And marami namang open dyan dito sa Hong Kong dahil nga napaka-open naman yung mga tao dito. Pero meron talagang ayaw na ayaw. Yung tinatanong ka na hindi ka pwedeng maganito, hindi ka pwedeng maganyan, yung buhok mo dapat nakatali lang lagi. Of course, understandable naman yan kasi nga nagtatrabaho tayo sa bahay nila, dapat sundin natin yung kung ano man yung mga rules nila. Sa pagiging sexy naman, viewers, of course, kailangan maging sexy tayo manamit kung day off lang natin, huwag tayo magpa-sexy sa loob ng bahay dahil meron tayong amo na magagalit. Of course, meron sila mga asawa at hindi maiwasan kahit na hindi tayo maganda sa paningin nila, nakatingin talaga yung amo nating lalaki. Kaya iwas-iwas. Yun lang po. That's all for today. Thank you for watching.